Mula nung nangyari.
Pahubad mo, pahubad. Ano kamay? Pikit ka. Sa kapangyarihan ng Yahweh, sa kapangyarihan ng Jesus. Tinatawagan ko mas respeto gumagambala sa taong ito, sa masulok ang magdalagaw, pasok sa katawan niya. Jesus, Danak, Dalam, Dayos. Abertictro, Vinum, Abamit, Multare, Gutares, Isub. Satram, Atram, Matram. Igsak, Igmak, Igutom. Tatanggalin ginawa dito, ha? Tatanggalin ang ginawa dito, ha? Tatanggalin mo ginawa mo dito. Ha?
Sakit.
Tatanggalin mo ginawa mo dito.
Sakit.
Atra, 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 atra. Tatanggalin mo ginawa mo dito. Kidlat. Tatanggalin mo ginawa mo dito.
Sakit.
Ang pilanggunaw. Ang pilanggunaw. Examine raw.
Sakit.
Tatanggalin mo ginawa mo dito. Ha? Tatanggalin mo.
Ah, sakit. Ah.
Tatanggalin mo. Ha?
Sakit, ay. Ah. Ah. Ah.
Ano atraso nito? Ba't mo ginambaan?
Sakit.
Tanggalin mo ginawa mo dito. Tanggalin mo.
Ah.
Pasakit ng pasakit yan.
Sakit.
Tanggalin mo ginawa mo dito. Ha? Nagkakaintindihan tayo? Tatanggalin mo ginawa mo dito.
Ah.
Ipson, itipsom, iksom, igsak, igmak, igutom.
Ah, sakit. Ah! Ah! Ah!
Tatanggalin mo, ha?
Ah, oh.
Oh, gamitin mo to. Tanggalin, sa dibdib. Gamitin mo yan. Anong dahilan? Bakit mo kinulam to? Ha?
Sakit.
Anong dahilan? Ba't mo kinulam to? Tanggalin mo ubo niyan.
Ah! Ah!
Tanggalin mo, gamitin mo yan.
Sakit. Ah! Ah!
Baklas. Kulam nga.
Ah! Ah!
Kulang pa.
Sakit.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan ate.
Tama na.
Tanggalin mo ginawa mo.
Ah, oo. Ah! Ah!
Tumba kayo, patumba. Hindi. Alam ko magpatutumba.
Ayoko. Ayoko na.
Oy, tanggalin mo ginawa mo kung ayaw mo na. Bakit mo ginawan to?
Ah!
Ha?
Ah!
Anong dahilan?
<coughs> Ah! Ah, tama na.
Bakit mo ginawan nga to?
Ah!
Ha?
Ah!
Ba't mo kinulam to?
Ah!
Ahas ni Moises, pulputan ang leg nito.
Ah! Ah! Ah, sakit.
Tuklawin mo.
<coughs>
Anong dahilan? Ba't mo ginawan to? Ha?
Ah!
Anong dahilan?
Ah, galit. Ah, galit.
Galit. Anong kinagagalit mo?
Ah! Ah!
Anong kinagagalit mo?
Ah! Ah! Ah!
Ha?
Ah!
Anong kinagagalit mo dito?
Ah! Ah! <coughs> Ah, tama na.
Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Ah! Oh!
Anong dahilan?
Oh, sakit. Ah, ah, sakit.
Ba't ka nagalit? Ba't ka nagalit?
Aray, tama na.
Anong kinagalit mo? Sabihin mo muna, anong kinagalit mo? Ha?
Tama na, tama na.
Hindi, sabihin mo muna kung anong kinagalit mo.
Ah! Ah! Inggit.
Inggit.
Ah!
Nainggit, tas nagalit. Ano ka, babae, lalaki?
Ah! <coughs>
Babae, lalaki?
Lalaki.
Katrabaho mo to? Katrabaho mo to?
<coughs> Oo. <coughs> Oo. <coughs> Ah!
Kaya ito'y nakainom ng diesel dahil mo?
<coughs> Ah! Ah, tama na. Ah! Ah, tama na.
Saan mo natutunan yung pangungulam na yan?
Ah!
Saan mo natutunan yan?
Ah!
Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan yung pangungulam na yan?
Ah! Ah!
Sagot!
Ah! Ah! Ah!
Saan mo natutunan yung pangungulam na yan?
Ah, pinagawa lang.
Pinagawa. Ikaw yung nag-utos.
Ah!
Ikaw yung nag-utos.
<coughs>
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, tinatawagan ko yung naggawa, tsaka nag-utos, lahat-lahat na may kinalaman sa pagkakulam ng taong ito. Pasok sa katawan niya ngayon din. Ilan kayo nasa loob ng katawan nito? Ilan kayo nasa loob ng katawan nito? Sagot, ilan kayo nasa loob?
Ah, tatlo.
Tatlo.
Ah. Ah.
Ilan ang lalaki, ilan ang babae? Sagot!
Ah, tama na.
Iksak, ikmak, ikutom. Ilan lalaki, ilan ang babae?
Ah.
Ha?
Ah.
Ilan? Gusto ko malaman.
Ah!
Ilan?
Dalawang lalaki.
Isang babae. Ilang taon? Ubos ang ginawa dito, tanggal dali.
Ah. Ah, tama na.
Ubusin niyo lahat ng ginawa niyo dito. Gusto ko mag-no-normal to.
<coughs> Ah.
Tatanggalin ang inggit sa katawan, ha? Gusto mo na mamatay? Gusto na?
Ah.
Ha?
Ah, di ko na kaya.
Papatayin na kita. Tinatawag ko, nunong kamatayan, anong akno, ipokso amsyutam. Diyos ng anihan pala. Sa masulok ka naman naroon, patayin ang masamang spiritong ito, sa masulok siya ng mundo naroon sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Tatlo, tamaan din natin to. Sheter Kang Hilis, pakipugutan po.
Ah. Ah.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa impyerno. Brother, gising. Bangon. Bangon niya. Alam mo nangyari sa'yo?
Ayos na ko po, ayos na ko po. Inom ka tubig. <coughs> Tatlo gumawa sa'yo, inutos lang. Inom ka na.
Pag-inom ho niya ng gamot galing sa St. Andrew, kumapal daw yung mga ano niya, nahirapan daw sa huminga.
Lalo siya nahirapan, no?
Tapos,
Kasi wala, ano kasi yung kanya eh.
yung kamay daw niya ay namanhid.
Namanhid. Nagkataon lang na nakainom ka ng diesel. Katrabaho mo daw eh. Sino yung buburo lang katrabaho mo, yun na yun. Kumusta yung hinga mo? Pakiramdaman mo? Iba-iba?
Parang umokay.
Nag-okay na? Yung ubo mo susunod yun dahil may nalunok kang diesel eh. Mawawala na rin yan.
Dami kasi nainom kong tisip.
Eh, ba't di ka nagpa-doktor?
Ha?
Ba't di ka nagpa-doktor?
Nagpa-doktor nga eh.
Pa-doktor ho kami.
Nagpa-doktor ako tapos kung doon naman sabi, dalhin ako doon sa malaking ospital daw.
Hahanap pa kami ng doktor na gastro.
Sa ay diyan naman sa global, hindi ko kaya. Sobrang mahal.
Eh, iba-iba na pakiramdam mo ngayon.
Medyo maganda na.
Dasal lagi, kuya ha. Dasal, para hindi ka tablan yan. Tatlo bumira sa'yo. Isang babae, dalawang lalaki.
May ano yun,
Inggit daw dahilan.
may sama yata ang loob.